Yung lalaki talaga na to. Ay, naku. Wonder Kasambahay Vlog. Nakita mo ba si kuya mo?
Nandun.
Ha?
Sa loob.
Sus! Kanina ko pa yan hinahanap kung saan-saan na ako nakapunta. Nakapunta na ako sa palengke. Andyan lang pala siya sa loob niyo. Asan? Ano bang ginagawa niya?
Oh, ano yun, Be?
Sus!
Bakit?
Kanina pa kita hinahanap. Pumunta na ako ng Alaminos. Kakahanap sa'yo. Dito ka lang pala.
Ah, grabe ka naman. Alaminos talaga. Be, tulungan ko lang sila, ano, Wonder Kasambahay Vlog sa ano nila.
Oo! Ano bang... Wow!
Oh, diba?
Tapos na tong mansion nila.
Man, oh, Mansion Kubo, Kubo Mansion, gano'n.
<laughs> Oo.
Kubo Mansion.
Be, mansion yan, pero may nakaabang. Oh.
Oh, ha?
Huh?
Be, abangan mo to.
Kaya nga.
Abangan mo!
Oh, di ba?
Magulat ka dyan.
Hmm.
Sa sobrang...
Pero maluwag siya, no? Kahit maliit siya. Akala na akala ko masikip.
Ah.
Pero maluwag din naman pala siya.
Uh,
Ay, mga ka-Wonder, malapit nang matapos tong mansion nila Wonder Kasambahay Vlog, tsaka ni Wonder Farmer.
oh, di ba?
Pintor na pala ngayon si Wonder Daddy.
Oo, aba. Be, na, ano ako na-promote? Ano ba? Promote ba to o ano?
<laughs> Hindi.
Ah, skilled. Nagiging skilled.
Iski.
New skill mo?
Oh, skilled ako, skilled.
Hindi, be. Parang maba, bumaba yung ano mo.
Ano, bumaba talaga. Grabe.
Ranggo.
Grabe ka naman, be.
Kasi dati C E O ka eh.
Ay, oo nga pala, no?
<laughs>
Nakalimutan ko, C E O pala ko dati.
Oo. Ngayon, ano ka na lang, skilled.
Ah, at least skilled.
Oh, skilled pa rin yon.
Oo.
Oo.
Alam mo, be, kami mga pintor, kailangan ninyo kami kung paggawa kayo ng bahay.
Oo, syempre, skilled nga eh.
Skilled kami.
Syempre, yan yung mga napaka-importante sa paggawa ng bahay.
Oo.
Kasi kahit malaking bahay yan, di kung walang pintor.
Oo, wala kami mga skilled.
Oo.
Oo.
Oo, di ba?
Anong gag anong mangyayari sa bahay mo, di ba?
Oo. Wala, walang view.
Wala, walang view.
Oo, di ba?
Kaya kailanganin mo kami.
Oo, syempre.
Tingnan mo naman yung mga pintora ko, be. Pang high class.
Kaya nga eh. Ano nga eh, walang ano eh, talagang plain na plain eh.
Di ba? Tsaka tingnan mo yung hawakan.
<laughs> Ano yan? D I Y?
D I Y!
<laughs>
Oo. Ngayon, di pag napagawa ko ulit ng mansion, alam mo na, skilled.
Kaya nga eh. Oh, yung mga ka-Wonder ah, tawag lang kayo kung kailangan nyo ng skilled pintor. Yan si Wonder Daddy.
Oo, oh, skilled ako, be. Ano ka ba?
<laughs> Pero ang, ang lawak din. Ay, tapos na pala. Kunti na lang. Pero mas maganda pag puting-puti talaga. Yung wala kang makitang itim.
Ah, oh, yung kailangan yung plain white. Ito, ito nga, ito nga, be, oh, inanuhan ko nga, oh. Para yung ano niya, ma matakpan ng pintura.
Oo. Doon na sa gilid din yung yellow.
Oo, para isipin ng mga ano, wow! Di ba?
Dapat din sana green. Para pare-pares tayo ng motive ng bahay.
Ah?
<laughs> Ay!
Hindi, be. Ano lang to, be? Ah, ang tawag ito, pangsamantala.
Premier, Premier, Premier ba tawag doon?
Oo, premier.
Hindi pa fix.
Oo.
Oo.
Oh, hindi pa fix. Pag may budget na lang ulit.
Mm.
Oo.
Ah.
Pero maganda rin yung ano board, yung ganitong white lang.
Oo.
Kasi yung yung kulay ng
O, malinis.
Malinis.
ilaw, yung kulay ng ilaw mo
Mm.
Mag, mag-reflect.
rin, warm, warm white.
Oo.
Oo.
Pugi ka doon.
Ayan mga ka-wonder. Andito tayo sa...
Ah, tsaka, be, tsaka ito, be, pag nag-clap-clap sila, walang alog.
Oh, wala alam. <laughs>
Walang alog.
Oh, di ba? Dito tayo sa farm natin, sa maliit na farm. Uy, be!
Oh, oh, bakit?
Hala, ano yun?
Ano yun? Ha?
Ahas!
Saan? Bakit? Ahas?
Ahas! Pumunta doon sa butas.
Saan?
Ay, mabitbit mo ba yan?
Ay. Saan, be, saan? Sigurado ka may ahas?
<laughs> Ahas!
Saan?
<laughs> Ayan, lumusot.
Dito?
Oo.
Nandito?
Oo, maliit lang. Gumapang.
Grabe ka, be.
Sa ilalim.
Sigurado? Oo, kasi kailangan ito matabunan to ng lupa.
<laughs> Kailangan tibagin mo pa yan, be.
Ha?
Oo.
<laughs> It's a prank!
Dapat matibag.
Ayan, be. Puro ka nalang prank.
Dapat matibag isa, eh, matibag yan.
<laughs> Ayan mga ka-wonder. Ito lang yung update natin sa mansion. Grabe, ang ganda pala ng ano, bahay paghapon, no? Yung color niya.
Oh, yung blue.
Ayan mga ka-wonder, ang ganda, ang sarap sa mata.
Lalo na, be, pag, pag may mga ilaw yan.
Oo. Ayan mga ka-wonder, see you again in our next vlog.